Ako po kasi yung principal author ng 4Ps Law.
Mhm.
Nung ako ay senador pa, kahit nung nakakulong ako noon, ay nagawa ko po yung 4Ps Institutionalization Law. Balak ko ng ML ay i-review namin yung 4Ps Law para maging mas maganda, mas maging malawak ang kanyang coverage at yung mga benepisyo at para matugunan yung may nagkakaroon ng problema, mga issues sa implementation. Kasi may mga naririnig po kami tungkol doon. Hindi naman siya ganong karaming mga complaints, pero alam ko po na merong ilan-ilan na mga local areas na nagkakaproblema, questionable yung implementation, may nagsasabi na ito nagkakaroon daw ng favoritism, kung ano kilala ng mga politiko o ng barangay officials, ayun ang mga linilista, even if hindi naman talaga sila qualified.
Mhm. Correct, opo.
So ilan po yan sa mga plano namin.